Huwag ka masyado lumayo ha, baka malunod ka dyan. Ay, aahon muna ako at sarap talaga ng dagat pag walang turista oh. Walang basura.
Marunong ka lang magganyan, oh. May mga parahuli, oh.
Si Nico ay tulog. Puyat.
450 kilo, 450, mga ganito. Pero pag yung mga 700, 600.
Nico, Nico, Nico. Huwag mong ganyanin yung kamay mo pag natutulog ka, hindi ka makahinga. Babangungutin ka. Ipaghiwalay mo yung ano mo, kamay mo.
Ma! Videoan mo rin kami dito. Ano ka pa naman?
Oh. Tapos na.
Ikaw 24 na. Magto 25 na.
25 na yata si Nico eh.
Magto 25 pa lang sa May. Ikaw, wag mong madali.
Ay, oo nga pala. Ano ba yan?
Sabi nga nila pag
Magpicture kami ni pare.
Hindi, video yan.
Pag nagagano pare ako, sabi nga, ang anak mo ang panganay 27 tapos ikaw 27. <laughs> Ano po, paano nangyari?
Anong nangyari sa'yo nun?
<laughs> Ano nangyari? Sabi sa una yun, sabi ko.
Shout out sa ano ko sa balay.
Una.
<laughs>
<laughs> Balay ko dito sa Bicol sa Daet. Hello sa inyo diyan.
Ah, hello po sa
Binabati.
<laughs> Sariwang sariwang lapo-lapo ngayon nangitim na siya.
inyo. Sariwang lapo-lapo kalahati.
Nangitim na ganun man ako tim. Nangitim na yung lapo-lapo namin.
Ah.
Siyempre, ikaw kaya ihaw, di ni mangitim?
Hindi, natakot lang yan.
Ah.
<laughs>
<laughs> Nabilad sa araw.
Oh, baka may sponsor. Ay, walang pangalan.
Ay, walang bibili.
<laughs> Hindi, mamaya na kasi tatawid pa tayo ng dagat.
Ala. Patay ko tayo.
Hindi, may bibili sa... Mamaya mapapabili tayo dyan.
Na, wag sa akin natin ipagpatuloy
Wag na nga kasi, pag-uwi na.
Sa bahay na.
kung sa bahay natin ipagpatuloy.
Oo. Wag masyadong hot.
Kasi dito, kuya dito, malayo ang pagkuhan dito.
Malayo dito eh.
Pero,
Kumain ka muna pa. Ay, kumain muna kayo. Baka malasing kayo na maaga.
Kasi si pare ay,
alam mo ma, ayun lang kasi yung ano ko, yung way ko para hindi ako, ano, hindi ako masyado manervous sa
Alin?
pare, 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 sabi ko kay pare, ah,
dagat. Oo. Pards, pards. Ay, ma. Tatawag kayo, ma.
Ay, ako ba?
pare, sabi ko kay pare ko yan, kung anong
Oh.
Ay, uruto garo naman nagagigiraray o nagbaralik garo. Naglalakaw o.
Naglalakad sa ano. Malakas na yung hangin.